Hindi lang nyog ang ating Tree of Life, pati na rin kawayan. Pwedeng mapagkunan ng material para sa ating mga bahay at gusali. Pwede rin gawing damit, inumin at syempre, pagkain. Ito ang ikinabubuhay ng ilang mga kabataan sa Morong Rizal. Bagamat hindi ito madali. Ito ang tinutukan ng ating kabrigadang si Dano Tingcungco.
Sa isang sitio dito sa Morong Rizal, malayo sa kabayanan, nakatago sa masukal na lugar na ito ang mga labong o puso ng kawayan. Bawat umaga sila sumisibol. At tila inaabangan ng mga batang ito na siyang aani ng mga yamang ito sa damuhan. Sa paglalabong, umiikot ang bawat araw ng isang komunidad dito sa sitio Talaga sa Barangay May Bangkal. Kasama na mga batang ginagawa ng kabuhayan ang paglalabong. Ngayong umaga, abala ang magkapatid na Arwin at Annarose. Muli, tulad ng mga araw na nakaraan at mga araw na parating, ang kanilang umaga ilalaan sa damuhan kung nasaan ang mga kawayan.
Gandang umaga.
11 taong gulang na si Arwin.
Ilang taon ka na nagsimula ka maglabong?
5 po.
5. Paano ka nagsimula? Paano nagsimula?
Ano po, natutunan ko po. Nakita ko po sila kasi naglalabong. Tapos ginaya ko po sila.
Ba't mo ginaya?
Para po may makain.
May makain. Ano bang trabaho ng nanay at tatay mo?
Ano po, si tatay po rin, iba-iba po yung kinakalakal niya.
Oo.
Tapos si nanay po naglalaba po.
Naglalaba. May sinabi ba sila sa'yo na...
Wala po.
Oo. Eh, ba't mo naisip na maganda makatulong ka?
Para po ano, para makatulong sa mga ano, pamilya.
Para makarami, hinahati ng magkapatid ang kanilang gawain.
Yung dalawa ko po kapatid naghahanap, tas ako po nagkakarit tsaka nagbubuhat. Tas pag di ko po kaya magkarit, si ate na lang po.
Si Arwin minsan napilitang huminto ng pag-aaral dahil sa hirap ng buhay.
Gusto ko makatulong sa nanay ko. Kasi po, wala pong pagkain po kami.
Si Annarose, 13 anyos, gaya ng kanyang nakababatang kapatid, ninais na ring tumulong sa magulang.
Tinuruan po ako ng kapatid ko. Para po sama-sama kami manlabong. Para po may pambili ng bigas.
Samantala, pagpasok namin sa kawayanan, masukal na ang dinaraanan namin.
Ate, may nakita ka?
Halos isang oras din ang aming nilakad bago marating ito. At sa patuloy namin paglalakad, may namataan kaming iba pang mga bata na doon din ang punta. Maya-maya pa, nakarating na kami sa mga kawayan. Matalas ang mata ng magkapatid.
Ayun na. Ito na ba to? Ito na? Paano mo nalalaman kung alin dyan yung ano?
Ito po.
Ito!
Maya-maya pa, gamit ang karit, dahan-dahan niya itong inalis.
Ito yung labong.
Opo.
Saan nga ba ito ginagamit ulit?
Sa ano po? Sa pagluto.
Anong niluluto?
Pwede po yan gawin ginataan.
Ayun, ginataan. Marami-rami pa tayo, no? Kasi kailangan punuin yung sako, di ba? Ilang ano to? Ilang kilo? Ilang ganito para makagawa ng isang kilo?
Mga 5 po.
5. So pag nakalima na tayong ganito, meron ka ng magkano?
25.
25. Ilang kilo ang kaya nitong sako na to?
20 po.
20.
Eh, hindi ba mahirap maghanap ng labong dito? Kasi parang kanina pa tayo umiikot-ikot. Dalawa pa lang.
Mahirap po kasi.
Bakit?
Yung alalayo po.
Oo. Pero hindi ba ano, kasi araw-araw kayong nandito, hindi ba nauubusan?
Hindi.
Bakit?
Kasi po araw-araw po yan nagsisibol eh.
Araw-araw may bagong sibol. Ayan, tatlo pa yan, na.
Di ho.
Dala.
Hindi po, isa lang ho.
Karit na po yun.
Maliit na lang po ito.
Kaya mo?
Tayo.
Sige, subukan ko. Ito, no? Ito, isang buo na to, no?
Opo. Opo.
Hindi, ayan!
Dito po.
Ito. Medyo malaki-laki to kumpara dun sa unang dalawa. Ah, ilang araw to?
Dalawa.
Dalawa. Ito yung mga bagong sibol. O yun, may tatlo na tayo. Itong isa.
Wala po yan. Kuno na yung karet. Yan po, sisibol po po yan.
So, wag muna yan.
Opo. Bawal pa po yan.
Ah, okay.
Pero ngayong umaga, maraming kakumpetensya ang magkapatid sa pagkuha ng labong.
Saan yung marami? Isa pang problema kasi, tulad nung kina Arwin, marami silang kasama dito. Marami ding silang mga kasamang naglalabong. Eh, paunahan to. Kung sinong maunang makakita ng labong, sa kanya na yun. Kung sinong mas mabilis, siya yung unang makakapuno ng sako.
Matapos ang ilang minutong paglalagi namin sa kawayanan, si Annarose nakadiskarte na rin ng labong.
4, 5, 6. Ito kaya ng ano, kaya ng 1 kilo to. Uy, may 25 na kami. Tara, kuha pa tayo.
Para kay Arwin, masaya rin daw na marami siyang kasama sa paglalabong.
Ano po namin, kinukuhaan ng labong, parang ayun lang po yung naglalaro kami. Nagtatakbuhan, ganyan po. Tapos nagsisigawan, ganyan po. Naglalaro.
Ang mga batang kasama namin hindi pa kontento sa lugar na aming napuntahan.
Hala, Lolo Pio!
Doon ka, layo-layo nun eh.
Kila Kuya Leo.
Oo. Malayo nun.
Dati, pasampu po tayo nun ah.
Malayo. Puro naman kayo malayo.
Malapit lang po yun.
Pero bigay ko sa kanya kasi siya naghahanap. Sino may...
Nagpatuloy kami sa paglalakad.
Sa konting tiyaga, may dalawa pang nakuha si Arwin.
Ayun po.
Ito, ito, ito.
Ito po.
Ah, ito. Ay, yun. Okay, <laughs> hindi ko nakita. <laughs> Hindi ko napansin.
Hindi biro ang pagkuha ng labong. Bukod sa masukal ang daraanan, kailangan maging maingat din sa paggamit ng karit.
Na-aksidente ka na ba?
Hindi po.
Hindi pa. Nasugatan ka na ba?
Susugatan rin po ako.
Saan?
Sa mga kawayan.
Susugat.
Sa mga kamay.
Ito mga sugat to ng labong.
Ang tumitinding init ng araw, hudyat na tapos na ang aming araw sa kawayanan.
Sa isang araw ba, gaano karaming labong o nakakailang kilong labong ka sa isang araw? Yung normal na araw,
5.
5 kilo. Kalakasan yon o
Mahina pa po yun.
mahina yon. Pag malakas, nakakailan ka?
Nakakakinse.
Kahit marami kang kasama dito?
Matapos ang 2 oras ng paglilibot at paghahanap sa gitna ng kawayanan, hindi pa pala nagtatapos ang trabaho para kina Arwin at Annarose. Dahil ang kasunod pala ng lakad nilang nakapapagod, oras naman para gayatin at ibenta ang nakuhang mga labong. Sa 2 oras nilang paghahanap, nakakuha sila ng 5 pirasong labong. Ngayon na may babalatan at gagayatin nila ito para maibenta na.
5.
Ang hinangong labong ngayong umaga, gagawin na nilang pera.
Okay, ikaw magayat. Ayan sa akin.
Sa kubong ito, ginagayat ng mga bata ang labong.
Baka daw muna yung malalaki, maliliit lang daw. Di ba?
Muna yung malalaki, be.
Gaya ng mga araw na nagdaan, ang handang labong ibinebenta ni na Arwin at mga kaibigan niya sa kapitbahay na siya namang ibebenta sa palengke sa Antipolo.
Dalawa, dalawa.
Ang kanilang mga kamay kahit hirap, halatang bihasang-bihasa na sa paghiwa ng mga nabalatang labong.
Mga bata na.
Maging sa pagbabalat, pahirapan din.
Pag Sa kawayan.
Oo.
Ay sa katayan Makati.
Oo nga, hindi, makati. Tapos, parang tumutusok-tusok.
Matapos balatan at gayatin, kikiluhin na ito at ibebenta sa kapitbahay na si Noraline. Dahil kakonti ang kanilang nakuha, pinagsama-sama na ng mga bata ang mga dala nila.
Hindi, ako po ang nagpresyo sa kanila ng 25 sa kilo.
Bakit 25?
Eh, 40 po kasi ang presyo sa Antipolo. May 15 pesos akong tubo.
Okay.
Masahe po ako ng 300 sa Antipolo eh.
So, ilang kilo ang nadadala ninyo sa palengke sa Antipolo?
50 po.
50 kilo. 50 kilo. Times 25. So, yung 2,000 na bili sa'yo sa Antipolo, minus 1,250 na puhunan sa mga bata na kumuha ng labong, ang tubo ninyo ay tumataginting na 750 pesos sa isang araw. 750 minus 300. 450.
Kaya po, linis po yung 450 na ibibili ko pong pagkain namin.
Pagkain ninyo.
Hindi nakabuo ng 1 kilo ang nakuha lang namin ni Arwin. Dahil lima silang nagsama-sama, tig 5 piso ang uwi sa 3 oras mahigit na paglalabong.
25. 25 pesos. Ito yung bayad sa labong, isang kilo.
3, 4, 5.
Tag-araw pa raw kasi kaya konti ang kanilang nakuha.
Minsan 1 kilo, 5 kilo, ganyan. Pag tag-araw. Tapos pag tag-ulan po, mga 10 kilo, ganyan po. Tapos 15.
Tay ni Arwin sa sariling hango. Paglalabong din ang pangunahing pinagkakakitaan ni Anthony.
Nung magsimula po ako ay 5 taon pa lang kasi ako, nandito na ako. Natuto ako maglabong mga 7 taon. Nakikita ko lang kasi nung mga unang taon na may naglalabong.
Hindi naman daw pinilit ni Anthony na maglabong din ang mga anak niya.
Paano nagsimula sa paglalabong yung mga bata?
Ay siguro po nakikita nila sa amin na matatanda, mga edad na gano'n ang hanap buhay. Hindi ko po tinuruan yung anak na gano'n ang hanap buhay. Kasi gusto ko po yung turo ko sa nila yung mag-aral para matuto sila. Hindi habang buhay yung papasanin nila yung labong. Ayaw kong matulad sa akin na ganito na lang ang buhay ko.
10 ang anak ni na Anthony at Rowena. Pang-apat at panlima sa magkakapatid sina Anna Rose at Arwin. Ang mga nauna nilang kapatid, dati rin daw naglalabong.
Eh, tinatanong ko, ba't kayo naglalabong pa? Sabi niya, tutulong lang naman kami tayo kahit kukunti ang kinikita namin para matulungan kayo namin. Sabi ko, hindi naman kailangan ng tulong, hindi pa naman ako humingi ng tulong sa inyo mga anak ko.
Naaawa din po ako sa kanila kasi mga maliliit pa sila, gusto na nilang maghanap buhay. Siyempre kulang nga po ng financial. Siguro naiisip ng mga bata, Tutulong sila sa amin. Maglalabong raw sila.
Sa edad na 11 anyos, grade 4 pa lang sa darating na pasukan si Arwin. Minsan na kasi itong huminto sa pag-aaral para makapaglabong.
Ayaw mo nang mag-aral, sabi niya eh. Sa susunod na lang po daw siya. Yung mga kapatid na lang po daw niya yung papag-aralin muna namin na iba.
Pag-aralan.
Pag medyo maluwag-luwag na daw kami, siya na ang papasok uli. Yun po ang inaano niya sa amin. Pero si Arwin po talaga mapagparaya sa mga kapatid.
Si Annarose naman, grade 8 na sa darating na pasukan. Pero kahit kinakapos minsan, hindi niya naisipang huminto sa pag-aaral.
Mahalaga po sa akin kasi makakatulong po ako sa magulang ko pag nakapagtapos ako.
Sa edad na 13, alam na niya kung gaano kahirap ang buhay.
Nahihirapan po ako pag naglalabong po ako kasi po wala po kami minsan makain. Minsan pinapatigil kami sa paglalabong pag nahihirapan na po kami. Wala po.
Araw-araw sumisibol ang mga labong na yaman sa damuhan. Tulad ng araw-araw na pagsibol ng mga pangarap ni Arwin sa sarili at pamilya. Harinawa, balang araw ang kanyang maaabot. Maging kasing taas ng mga kawayang araw-araw na saksi sa kanyang paghihirap para makamit ang kanyang pangarap. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Dano Tingcungco, kasama sa iisang Brigada.